Ah, kuya, dito na lang. Ayan. Salamat. Ang ginagawa mo dito?
Bakit? Bahay mo ba to?
O sige, ganito na lang. Ako kasi, ang pinunta ko dito si Eliana. Hindi ako nahiyang sabihin sa lahat na yun yung sadya ko dito.
Ako rin. Di rin ako nahihiya. Si Eliana ang pinunta ko dito.
Magprangkahan nga tayo. May gusto ka ba kay Eliana? Baka hindi makapagsalita.
Kung ano man yung sagot ko, labas ka na dun.
Ikaw ba hindi ka nahiya sa ginagawa mo? Ha? Si Marga dati mong nobya. Tapos ngayon dadalawin mo si Eliana. Ang kapal na mukha mo eh, no? Wala kang delikadesa? Hindi ka ba nahiya sa may-ari ng bahay? Hindi mo man lang bigyan ng kahihiyan si Eliana?
Bakit? Purely professional lang pinunta ko dito. Ito, bibigay ko lang yung mga pictures ni Eliana sa kanya. Sana bang pakialam mo? Kung makapag-interrogate ka, boyfriend ka ba ni Eliana?
Oo, oh, hindi niya ako boyfriend. Hindi niya ako shota. Pero ako, iniisip ko yung kapakanan ni Eliana. Ikaw ba iniisip mo? Alam mo namang galit yung ex mo kay Eliana ng dahil sa'yo. Tapos pupunta ka ba dito, dadalawin mo si Eliana sa harap ni Marga? Hindi ka ba naasiwa? Pabalik-balik ka sa bahay ng ex mo, tapos ibang babae naman sadya mo.